Simbang gabi na naman. Oh, ilang tulog na lang ay Pasko na naman! Buhay na muli ang mga kalye at eskinita dahil sa kumukutitap na ilaw ng mga palamuti at kasabay nito ay ang matamis na tradisyong bumubuo sa Paskong Pilipino. Isa na riyan ang pagluluto at pagkain ng mga kakanin tulad ng puto bumbong at bibingka. At ngayon tutungo tayo sa Sampaloc, Maynila upang kilalanin ang isa sa likod ng pamaskong panghimagas na ito. Halika, tuklasin natin kanyang kakaibang raket dito sa part one ng Christmas special ng Job for All. Ito si Ate Baby. Dalawang dekada na silang gumagawa ng puto bumbong at bibingka dito sa kanilang pwesto sa may P. Campa Corner I. De Los Reyes Street. Nasa angkan na nila Ate Baby ang pagtitinda ng mga pampaskong kakanin mula sa bibingka ng kanyang lola. Nilevel up ito ni Ate Baby. Kaya simulan niya na ring mabenta ng puto bumbong na may iba't ibang variants.
Ah, kasi yung lola ko yung nagtitinda dati na ano, ng puto bumbong, ay ng bibingka. Yung puto bumbong naman, ako na lang yun. Yung baga namana na namin yung ano niya. Ganun lang kasi parang traditional na yun. Pag tumungtong yung ber month, maraming kumakain ng ano, puto bumbong tsaka bibingka. Basta pag may puto bumbong at tsaka bibingka, ayan, nag-umpisa na yung Pasko, yun lang. Dati kasi ano lang eh, yung classic lang, yung original lang na ano, yung coconut sugar lang dati. Ngayon na lang, hinalo ko na lang ng ano, ng cheese condense para magkaroon ng twist ba. Yung bibingka namin, ano, forty-five. Yung special na yun, ah. Yung puto bumbong naman, meron fifty-five, meron thirty-five, meron din sixty-five at saka seventy-five.
Gaano man katamis ang tagumpay ng kanilang negosyo ngayon, minsan din silang nakakaranas ng pait lalo't at dahil ang puto bumbong at bibingka na kanilang binibenta ay Christmas food lang naman na maituturing noon.
Yung sa bibingka, walang problema dahil kasi araw-araw kasi nakikita ko sa lola kong bata pa. Yung puto bumbong naman, ganun din, bata pa ako, nung lagi ako nanonood ng nagluluto. Kaya parang, tinry ko ba? Nag-start ako ng two thousand three na i-try ko yan. Minsan na ano, yung sa umpisa, palpak, lagi ka napapalpak, natututo ka.
Siguro hindi lahat. Parang pag titignan, madaling gawin. Pero pag nasubukan mo na, ang hirap palang gawin.
Sapat naman ang kinikita ni Ate Baby sa pagtitinda. Hindi rin naman naging ganong kabigat ang kanyang trabaho dahil katuwang niya sa negosyong ito ang kanyang mga anak at apo.
Kasi ito lang ngayon lang naman na gano'n eh, yung nag-boom yung tinda namin. Start nung ano, ng twenty eighteen.
Pero ano nga ba ang mas patok sa madla ngayong Kapaskuhan? Ang bibingka nga ba o ang puto bumbong?
Ako po Team Bibingka.
Ako po, Team Puto Bumbong.
Team Puto Bumbong po.
Siyempre, Team Bibingka.
Kapag Pasko kasi una mo talaga maiisip is to have puto, bu- puto bumbong or bibingka.
Ako naman, feel ko kasi ano, most ng Filipino, sweet tooth sila. So, mahilig talaga sa mga ganitong type of food.
Nakasanayan na po talaga ng mga Pinoy na every um, like bare months, nagtitinda po ng puto bumbong and bibingka po sa mga kalye-kalye.
I think it stems from tradition na rin na after magsimbang gabi ng family is that in the province kasi yun yung pinaka kinakain after magsimbang gabi.
At dito nagtatapos ang ating kwento kay Ate Baby, isang dedicated na vendor ng bibingka at puto bumbong. Bagaman may mapapait na pagsubok na hinaharap, hindi nito matatapatan ang tamis na hatid ng pagpapatuloy ng isang tradisyon ngayong Pasko. Sa susunod na kagat natin ng bibingka o puto bumbong, alalahanin natin ang mga tao na nagbibigay ng init at tamis sa malamig na Pasko. Muli, maraming salamat sa pagsama sa amin sa pagtuklas ng mga kakaibang raket dito sa Job for All.